Kung mahilig kang magtipid pero gusto mo pa rin kumain ng masarap at bumili ng quality groceries, malamang narinig mo na ang O Save Hard Discount Grocery. Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin kung paano nagsimula ang O Save. Sino ang nasa likod nito? At paano nila nalagpasan ang mga matitinding pagsubok sa negosyo? Mula sa simpleng konsepto ng pagtitipid hanggang sa pagiging isa sa pinakamabilis lumaking hard discount grocery chain sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ang O Save ay isang hard discount grocery na dinevelop ng Robinsons Retail Holdings Inc., isa sa pinakamalalaking retail companies sa bansa. Ang goal nila ay simple lang, ang mag-offer ng essential groceries at everyday low prices para sa mga pamilya na gustong mag-budget nang hindi isinasakripisyo ang kalidad. Ang unang tindahan ng O Save ay binuksan noong taon 2022 sa Pulong Bulo, San Fernando, Pampanga. Ito ang pilot branch na nagsilbing testing ground para sa kanilang hard discount concept. Kasagsagan ito ng inflation at economic recovery mula sa pandemya, kaya perfect timing talaga. Maraming Pilipino ang naghahanap ng murang bilihan ng grocery items. Ang konseptong ito ay hango sa mga European hard discount stores gaya ng Aldi at Lidl. Simple lang ang tindahan, walang mamahaling dekorasyon, pero siguradong mababa ang presyo. Ang hard discount grocery ay iba sa typical supermarket. Minsan na rin nating tinalakay sa ating channel. Ang isa ding hard discount grocery, ito ay ang Dali, isa rin itong hard discount grocery na may halos parehong konsepto. Kung di mo pa napanood ang ating video tungkol sa Dali Everyday Grocery, pwede mo itong panoorin at ilalagay ko sa description ang kanyang link. Balik tayo sa O Save, dito bawat sentimo ay may halaga. Walang background music, walang fancy shelves, at puro practical at simple lang ang kanilang setup sa kanilang mga branches. Sa O Save, karamihan ng items ay private label brands. Ibig sabihin, sariling produkto nila o direct partnership sa supplier. Mas mura, pero quality checked. Ang layout ng store ay simple, parang warehouse style, pero organized at malinis. Ang savings nila sa presentation at